Nasindak ang dalawang lalaking ito sa isang elepante. Wala na lang silang nagawa kundi ibigay ang kanilang kinakain.
Happy birthday, Jayagin. Happy birthday.
Ito yung klase ng hayop na hindi magpapatalo sa debate, parang girlfriend mo.
¿Qué opina usted del gobierno canario? Y de lo, y de los... Vamos a ver, ¿qué es lo que pasa con los alcaldes? ¿Qué es lo que pasa con los alcaldes? ¿Qué es lo que qué está pasando con el... ¿Qué, está, qué, qué pasa con el presidente del gobierno? ¿Y qué es lo que pasa con los alcaldes de la isla? ¿Qué es lo que pasa? Vamos a ver, vamos a ver, mire. Parece que dice Juan, ¿eh? Pero no es Juan, ¿eh?
Yung siga ka at kinakatakutan ka sa lugar nyo, pero unggoy lang pala magpapatiklop sa'yo. Paalala kung magpupunta sa mga zoo, ugaliing huwag magsuot ng mga bagay na kakulay ng saging, baka matulad ka sa sinapit ni Lola. Pati takip ng mugs hindi pinalampas ng mga unggoy na to, rekta sa palengke para iswap sa saging.
It is so early that I haven't even finished my first coffee yet. And I just, I don't have time for it.
Ito ang pinagugatan kaya hanggang ngayon ay hindi pa rin magkasundo si Tom at si Jerry. Yung tropa mong imbis na umawat sa away, siya pa mismo ang pasimuno sa gulo.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Pag naengkwentro mo ang hayop na lama, siguraduhin mong hindi siya mayayabangan sa paglakad mo para hindi ka matulad sa sinapit ng lalaking ito.
Yung akala mo siya yung tunay mong kaibigan na tutulungan ka sa oras ng kagipitan. Ito ang patunay na minsan may mga araw talaga na masasabi mong malas. Kung pupunta ka sa mga lugar na maraming unggoy, siguraduhin mong hindi mamahalin ang iyong mga suot na gamit. Sa kainan na to, required na hindi ka dapat pikon dahil sa pelican na pagtitripan ka habang kumakain. Yung gusto mo lang naman pumayat kaso hindi sang-ayon ng alaga mong pusa. Ang videong ito ang patunay na meron din kinakatakutan ng mga pulis.
Run.
Panis ang mga sunog baga dyan sa kanto ninyo sa ibon na to.
seven fifty-five in the morning. It is Friday, though.
Yung akala mo ikaw yung aatake ng mga wolf, si officer atras ang buntot at dali-daling pumasok ng sasakyan. Yung mas malaki na sa'yo yung binubuli mo lang dati, kaya patay malisya ka na lang muna.
Oh!
Laman tiyan na sana naging bato pa, nagpakipot pa kasi ang ibon na to.
Oh, <laughs> right in the nuts. Ouch. Oh my God! Wow!
Roll your window up.
Ito na yata ang hayop na hindi mo dapat pagkatiwalaan. Si Lola, napeke akala niya walang gagawin sa kanyang masama.
You want to kiss me? You want to kiss me? Oh, yes, that's what you really want. No. Oh, you're gonna bite me, aren't you? Don't you dare. They do spit, and he just did. Damn it. Ouch. Come on, get out of here. Jeez, it spit right in my eyes.
Wait a minute. Look, behind you.
No!